Hi guys! Another day, another unboxing! Tara at samahan niyo muna akong buksan itong dumating kong parcel. Ito nga pala yung in-order kong wooden vanity mirror. Napilitan ako umorder ng salamin kasi yung salamin na ginagamit ko sa kwarto namin, parang may grado, nakakahilo. Na-experience niyo ba yun, yung ganong salamin? Yung parang every time na magsasalamin ako, feeling ko malabo ba yung mata ko or may grado ba tong salamin na to? Parang ganun. Kasi sobrang labo niya, parang hindi ko na maaninag yung sarili ko pag <laughs> nagsasalamin ako, ganun. Kaya naman nung nakita ko tong salamin na to ay nagbasa agad ako ng mga reviews at okay naman kasi magaganda naman yung mga feedback sa kanya. So ayun na nga, to cut the story short, umorder na rin ako. At charan! Ito na siya! O diba? Kakapost ko lang ng video, andyan agad siya. Charot. Nakakainis nga eh, kasi alam niyo nang binili ko to, parang kahapon lang unong isang araw yata ako nag-order. 78.40 ang bili ko dito. Tapos ngayon, nag-check ako dito sa TikTok, 61 pesos na lang. Grabe talaga. Kung alam ko lang na magbababa sana, ngayon na lang pala ako umorder. Pero okay lang kasi mura pa rin naman siya, 78 pesos. So, not bad na rin. At saka yung quality niya, okay, kita niyo naman, diba? Sobrang linaw niya. Napakaganda naman. Kapag nga pala na-receive niyo to, hindi pa siya buo. I mean, hindi naman siya yung durog ha. <laughs> I mean, ano, kailangan niyo pa siyang i-assemble yung kanyang stand. So, may kasama naman siya diyang dalawang screw. Tapos, meron siyang tiny screwdriver para pang-ikot nyo doon sa screw para mahigpitan nyo siya. Medyo nahirapan pa nga ako dyan sa pag-iikot-ikot niya kasi hindi naman ako sanay mag-assemble ng mga ganito. Usually kasi kapag may mga ganito akong binibili, ang pinag-assemble ko talaga is yung asawa ko. Eh kaso, for the vlog ang person, kaya ayan, magtiis ka, ikaw magpihit-pihit dyan, ganun. Natuwa naman ako sa parcel na to kasi safe siya dumating sa akin, hindi siya basag. Kasi alam nyo, last time bumili ako ng salamin, pero mas malaki naman yun, parang body mirror naman siya. Kaya lang pagdating sa akin, Diyos ko po, durog-durog na yung salamin, paano ko pa yun magagamit, diba? Kaya yun, sinoli ko na lang, tapos nag-intay na lang ulit ako ng refund. Pero hindi yun dito sa ano, TikTok. Charot. So ayun nga, at natapos ko na rin sa wakas yung pagkakabit. At ayan, o diba, madali lang kasi dalawang screw lang naman yan eh, o diba? Kaso feeling ko hindi pa siya masyadong mahigpit, kaya later na lang papahigpitan ko na lang yan sa husband ko. O ayan, nakikita nyo naman, diba? Nakikita nyo naman, hindi ko na kailangan ipaliwanag yan, <laughs> nakikita nyo naman, charot. O diba, ang linaw niya. Kita na yung kaluluwa ko dyan. O, charing, wala, joke lang. O ayan, o diba? O, may papakita pa yung person. Oh, yan lang. Gusto ko lang ipakita sa inyo guys na ang ganda ng quality ng salamin na to. At saka safe siya na deliver. Wala siyang basag-basag. Wala ding bangas yung kanyang kahoy at saka yung kanyang mismong mirror. Wala ding gasgas. So, worth it naman yung bili ko dito. Tsaka hello, 78 pesos lang to, no? Naku, kaya kung ako sa inyo, habang naka-sale pa siya, parang naka 61 siya ngayon eh. I-grab nyo na. Naku, click the yellow basket!